Hello guys, meron po tayo ng tatlong kamoting kahoy. Yan, babalatan ko na muna siya. Ito na guys yung kamoting kahoy. Ayan. Okay na siya. Ayan siya. Lagyan ko pala siya guys ng luya. Depende po sa inyo kung gusto nyong lagyan. Hindi ko na pala na ipakita sa inyo yung paglagay ko ng gata at saka asin at saka asukal.
Hello guys, ito na yung ano, yung ginawa ko kanina, di ba? Nakita niyo na yung binalat, kung ano, binalatan ko kamoting kahoy. Tapos nilagyan ko siya ng ano, ah hindi. Yung binalatan ko tapos ginanyan-ganyan ko siya, kinadkad ko, di ba? Tapos binilog-bilog ko. Eto na siya. Ang tawag namin dito ay hulog-hulog sa Bicol. Pwede rin ginatan. Kaya lang, hindi naman sabing ginatan to kasi isa lang na klase, kamoting kahoy lang. Wala akong nilagay talagang iba. So, ayan, ito pala guys, galing to doon sa, ano, doon sa tanim ni Papa. Ito yung tanim ni Papa na ilang piraso na lang kasi nga, halos nabili na talaga lahat yung mga, ano niya, yung kamoting kahoy niya. Ito yung guys, yung nakaraang buwan, sabi ko, ano, kung naghahanap sila ng kamoting kahoy, pumunta sila doon kay Papa. Ayun, <laughs> ang daming bumili talaga doon kay Papa. Tapos ngayon may, ano naman siya, may kapalit na naman, maliliit pa. So ito guys, tikman na natin talaga to. Kaya ma, di ko lang alam kung masarap. Hmm? Matamis. <laughs> Ito pala guys, paggawa ko, nilagay ko siya ng ano, may niyog to. May niyog, tapos may sugar. Tapos nilagyan ko siya ng luya. Ewan ko lang kung sino nakaka-relate ito. Nilagyan ko ng luya. Masarap siya. Hmm? Alam mo ba, pananghalian ko to guys. Ginawa ko talaga to kanina. Umagang umaga, ginawa ko talaga to. Hmm. Ang tagal ko nga na maluto. Kalain mo, sabi ko na kay Ishi, tingnan-tingnan niya. Tiningnan niya lang talaga. Tapos, pagtingin ko, ano na yung ilalim niya? Hmm, tingnan mo, parang may nangitim siya ng konti. Hmm? Sarap siya guys. Alam mo ba, gustong gusto ko ang lasa nitong kamuting kahoy. Ito tanim ni Papa talaga. Hmm? Tingnan mo guys, oh. Hmm, hmm. Ang tagal talaga ito magawa. Hmm? Kwento ko sa inyo guys, kung paano ko ito kinuha. Kinuha ko ito doon, tapos, sana parang matigas pala yung ano, yung puno niya. Tapos, talaga muntik na ako. Muntik na akong maano, maganyan. Kala ko may tao. Narinig nila, nagsasalita ako mag-isa dito. Hmm.
Pananghalian ko at saka merienda na ito, guys. Hmm. Hmm? Ano ba? Ang daming benefits ito. Benefits ito? Siyempre, busog ka. Meron benefits nito pag kumakain ka. Hmm. Hindi, pero pero. Ang mahal ng kilo nito. Na minsan, may nagtinda sa akin dito. Binilhan ko rin ng kamuting kahoy. Isang kilo, twenty-five pesos. Diba? Mahal. Samantalang sa papa ko, mura. Mm-hmm. Isa lang guys. Ang bibili kay papa, thirty pesos. Ang kwenta. Ang dami niyang binibigay. Mm-hmm. Maawain ng papa ko, guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Minsan nga, yung tanim ni papa noon, ano, may nanguha daw. Tanghaling tapat, yung kamote niya. Ang ginawa ni Papa, tumago siya. Hindi siya nagpakita talaga. Hanggang sa makaalis siya na kumuha. Tas, kasi inaayos naman daw yung pagkukuha noon. May kasama pa naman siyang baby noon. Ano, nanay. Hanggang ngayon hindi sinasabi na amin ni Papa kung sino yun, yung kumuha doon ng ano, kamote niya. Hmm. Mabait yung Papa ko. Parang ako din. <laughs> Hindi talaga, ganun ba? <laughs> Hmm, talaga masarap talaga. Hmm. Ewan ko lang guys ha. Alam mo, may pinagbigyan pa naman ako nito. Hindi ko alam kung nasarapan sila. <laughs> Hindi naman kasi ako talaga marunong magluto. Hmm. Ilang taon pa lang ako natuto magluto. Ang dati talaga noon, hindi ako marunong magluto. Kahit kanin, parang naano ako magluto ng kanin. Pero ngayon, medyo okay na rin. Hmm? Tumitingin ako kay Mister Whitey. Hmm. Doon na, tumutulong sa akin. Hmm? Baka sabihin, napapano ko ito. Isa akong ko dito guys. Salita ako mag-isa. Hmm? Hmm? Alam mo, pag binili ito, mahal-mahal na. Hmm. Akin, ito, libre na. Kala mo pati nyog, galing sa doon sa amin. Hmm. Libre na, pati nyog. Hmm. Diba? May nalaglag doon sa kapitbahay namin na niyog. Pinulot ko. Hindi naman ako nakita na may-ari. Eh, nalaglag eh. Hindi ko naman kinuha sa taas. Had, ano, daanan? Siyempre, di ba sa daanan? Napulot mo na yun. <laughs> Charot. Charot, charot lang. Hmm? Ang harap naman ito ah. Hmm.
Hmm? Ako babae hindi maarte. Sabi na maarte ako, hindi naman ako. Ang pagpanggal na gusto ko. Sabi ko, ay, pero ako kumain sa mga restaurant. May mga foods na hindi ko pa nakakain. So, ayun guys, maubos ko na. Hmm. Diba? Hmm. Bye, busog na ako. Tanghalian ko. <laughs> Bye-bye. Hanggang sa muling pagkuha ko doon ng kamoteng kahoy ulit ni Papa. Kukuha ulit ako doon. Bye-bye. Busog na ako. <laughs> Bye-bye.